Ikinanta na ni Department of Public Works and Highways Bulacan First District Engineer Henry Alcantara ang mga senador, mga kongresista at iba pang opisyal ng gobyerno na kumukuha ng kanilang kickbacks mula sa mga anomalyang proyekto ng DPWH.
Ang para sa proponent, 25% po, at may advance ito na 5 to 15 na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang NEP base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10 na kalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong 2024, may kabuuang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nung naipababa ni Usec Bernardo sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay ko kay Usec Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o GAA. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Usec Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay may andito po nakasulat po. <clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakahalaga ng 300 para po 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sen Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala." Sinabi ko kay Usec Bernardo, "Sige po, boss." Kaya po imbis na 25, eh, naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto. Ang total po ay 300 million po. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa UA 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang naipababa ni Usec Bernardo sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuang halaga ng pondo na naibaba ni Usec Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito.
Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, nagkakahalaga ng 1.5 B. Sa halagang 1.5 B ay 600 million lamang ang napagbigyan ng pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Usec Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Usec Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023, nagkakahalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% na proponent ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million dinala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado. Kasama ko si Usec Bernardo sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Habang kami naghihintay, tinanong ako ni Usec Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE. Ayon po kay Usec Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Usec Bernardo sa akin ay ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yon. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, pinasa ko na po ang listahan kay Usec Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na nabanggit. Ito po ay puro pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay 7 project. Meron pong tatlong 60 million, isang 45, isang 50, dalawang 40 million na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% at binigay ko kay Usec Bernardo kasama ang iba pang proponent ng mga pondong binaba niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy. Pangapat, Congressman Elizaldy Co. Noong August 20 o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang na isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyektong ito ay lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nagkakahalaga ng, andito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay 519.
Million, ang una po. Sa pagitan ng 4 na taon, mula 2022 hanggang 2025, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa 35 billion 24 million pesos.
Million or billion?
Billion, Your Honor. Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Sa taong 2022, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5 billion 790 sa NEP, 3 billion 250 sa BICAM, at 3 billion 890 sa UA. 2024, 5.8 billion sa NEP, sa BICAM 5.084, sa UA 3.306. Sa 2024, nagkakahalaga po ng total na 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 519. Noong pong 2025 ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong 2022. Ang kaniyang hinihingi na budget sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabay ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa litrato po. Subalit nung taong 2023 hanggang 2025, ay tumaas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy, habang ang balanse na 15% ay paglabas na po ng GAA within 1 to 2 months. Iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Cong Zaldy sa BICAM, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos lumabas ang GAA at ang balanseng 15% ay binibigay makalipas ang 2 buwan mula nang maaprubahan ng GAA. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang UA, ang 25% ay agarang iniipon ko pat ibinibigay kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka, stoplight, may gate kakanan, kakaliwa, kakanan, makikita na po yung bahay. Minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwanan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin ni Cong Zaldy na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, nung 2020 hanggang 25, nagbaba si Cong Zaldy sa sumusunod. Bulacan second, 573 million. Tarlac first, 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1.650. Tarlac second, 925. Tapos 2024, 1 billion 25. Pampanga, sa 2023, 1 billion 125. 2024, 75 million lang po. Wala pong alam yung mga tao doon na DE. Ako lang po ang kausap nila. Hindi po alam nila yun ay kay Cong Zaldy dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearl Star, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Pearl Star ang kilala ko na MK. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakaalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Pearl Star. Nagkaroon ng pagkakataon noong 2020 na lumapit sa akin si MK na Pearl Star na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalubas naman po ito sa GAA at UA. Kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pearl Star ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong iginawad na Pearl Star ay pinondohan mula sa National Expenditure Program at papondong itinakda ng Bicameral Conference ayon po sa record.
Ito pa po, meron pong 2022, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong 2023, nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million. 2024, 400 million. 2025, 500 million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Com Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, former Congressman Mitch Cajayon Uy, noong taong 2021, nakilala ko sa isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay Usec pa po ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Unang taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Usec Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo at contractor niyan. Noong ikaapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Panfilo Lacson, kay Engineer Brice Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kaalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Cong Zaldy. 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Zaldy. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Cong Zaldy na sa aking pagkaalala ay nagkakahalaga ng 579 bilang 10% advance payment.
Ikinanta din ni Engineer Brice Hernandez na nag-deliver sila ng mali-malitang pera kay Ako Bicol Representative Zaldy Co bilang kickbacks nito sa kanilang mga maanumalyang proyekto.
Ang pinakausap po sa amin, yung tao niya pong pangalan ni Paul.
Paul. Okay. So a certain Paul na tao ni Cong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Cong Zaldy na si Paul?
Maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga 6 o 7 van po yung gamit namin nun.
7 van.
Pagdadala.
Bakit? Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa 50 million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, pagkatanda mo.
Mahigit po sa 20 maleta, Your Honor.
At 50 million.
Opo, Your Honor.
So mga 1 billion po yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Saan po dineliver ito?
Yun nga po sa may meron nung una po, doon po sa basement po ng Shangri-La.
Shangri-La Hotel?
Opo, kaso sa ano po ba?
Saan Shangri-La po? Dalawa po, tatlo po Shangri-La ito. Saan po?
Sa BGC po.
Sa BGC, sa basement.
Opo.
So, paano ho? May kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van, van to van?
Wala po, sir. Kumbaga, diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
Kinarga po ninyo sa penthouse.
Apo. Doon sa pinakataas po.
Kaninong
Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung Apo, doon sa taas.
penthouse? So, yung 20 maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La.
Yes po, Your Honor.
Agad namang isinama ni DOJ Secretary Boying Remulla si Engineer Henry Alcantara para alamin kung maaari itong isailalim sa Witness Protection Program. Nakatakda namang kasuhan ng DOJ sina Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Representative Zaldy Co, dating DPWH Usec Roberto Bernardo at Mitch Cajayon. Samantala, pinag-aaralan ng DOJ kung sasampahan din ng kaukulang kaso si dating Senator Bong Revilla.